So what's up guys, welcome back sa ating channel. So for today's video guys, tuturo natin yung setup kapag meron kang mixer, meron kang crossover, isa para sa sub, tapos crossover, isa para sa mid-high. So isang equalizer, 31 band, tapos maximizer. Yan, bale kahapon, pinatunog natin ito kahapon guys. Yan, hindi natin na i-video kasi maikli na yung oras natin. So hindi ako nakakuha ng clip. Yung nakuha lang natin is yung ganap na mga short video lang. So ngayon guys, bago ko to iligpit, tuturo natin yung setup para naman sa baguhan na hindi pa kabisado yung setup. So ito pala yung box natin. Yan. So gumalaw pala yung box natin kagabi. Pansin natin yung stand guys, oh. Pag ganito tapos gumalaw yung box natin, oh. Buti hindi nahulog. Ayan guys. Yan. Buti hindi nahulog yung box natin. Ayan, gumalaw. Yan oh. Hindi na nakapatong yung corner dito. Tapos yung isa sa dulo is umatras. Yung dito sa kabila ay umatras sa harap. Umatras sa harap tapos sa loob. Yan. So yung setup pala natin dito, oh. Ito dalawa, naka isang speaker kada channel. Tapos dito guys, separated yung mid tsaka tweeter. Yung tweeter sa taas nakaparallel dalawa. Yung sa baba ay yung mid bullet natin nakaparallel. Yan. So papakita natin yung connection natin dito guys. So ito yung dalawang MCB natin. Yan, tig isang speaker po sila. Tapos ito sa pang mid high, ito channel A is yung tweeter. Sa channel B is yung mid bullet natin. Yan, separated. Naka-stereo yung mode natin sa pang mid high. Tapos sa pang sub natin na power amp ay naka-parallel. Naka-off lahat yung kaniyang frequency dito, yung hertz. Tapos naka-on yung grounding tsaka yung limiter. Yan.
So yung gamit pala natin dito guys, yung MCB natin ay nakaload yan ay Joson Carbon 80 na to magnet. Tapos yung bullet natin, ito bullet po ito, dalawa. Tinakpan lang natin. Yung bullet is, yung nakaload sa bullet natin ay Joson mid vocal 12 inches. Tapos yung tweeter is Broadway lang na 300 watts. Ayan. So proceed tayo sa connection. Madali lang yung connection dito guys. Yan. Either pwede rin kung isa lang yung crossover is okay rin guys. Yan. Separated. Kung isa lang yung crossover mo, pwede dito yung sa sub, dito sa mid high. Pero dito sa akin guys, dalawa po ito. Yung crossover natin sa taas, itong 223XS ay gagamitin ko siya sa sub ito. Ito yung settings ko kagabi. Ayan. Naka 140 lang ako. Pero yung input gain is naka dito na mga alas 3. Tapos yung low output ng gain ay na ito, mga alas 2. Tuwa dito lang Marcel ha? Oh. Imni gua Sprite. Tapos dito guys, channel 2. Itong isang crossover natin to 34XS guys. Ginamit ko to sa mid-high. Yung input gain dito, nasa alas 10 lang ako. Tapos yung mid, naka gitna na. Tapos yung tweeter, alas hindi nakagitna. Yung mid frequency ko dito guys, around 240. Tapos yung frequency ng high natin is around 3.5K. Yan guys. Tapos yung equalizer natin, ito yung settings natin dito guys. Naka-up yung galing 40 hanggang 250, naka-up. Ayan. Na-curve po siya. Ayan guys. So hindi lang natin tinodo. Dahil dito ako naka operate sa low output. Tapos channel 2 guys ay mid high. Naka-up yung 315 Hz at saka 1.25K. Ito yung sa mid natin. Makita nyo naman dito guys yung hertz. Yung frequency galing sa 315 to 1.25K. Tapos yung pang high natin guys galing 2.5K is naka-up, tapos hanggang 12.5K. Ayan. So ito yung basihan ko guys, itong guhit na to.
Dito ako nagka point sa guhit. Itong guhit sa taas guys, yung line. Yan, ito yung palatandaan ko sa setup ko guys. Hindi siya nakatodo sa mid-high. Yung sa sub natin is sumobra siya ng maliit. Yan, pero maliit lang guys. Yan, ito yung arrow. Yan, tapos yung dito kailangan naka 0 dB para hindi distorted. Yan, 0 dB. Tapos itong maximizer natin, ginamit natin to sa pang bass lang. Ayan. So ginalaw na to ng mga bata. Pero yung settings ko dito guys, naka half yung process, tapos itong control niya is naka 3 PM. Kasi ito yung pambaboost ng bass niya guys. Ayan. So ito parang gain lang po ito. Ayan. Tapos naka-on po ito. Ayan guys. Tapos mixer ginamit natin is Joson Jet 6 channel. Pang mid-high natin is Joson Jupiter Max. So yung channel A dito is yung tweeter. Yung B natin dito guys ay yung mid bullet. Tapos yung gamit natin dito sa dalawang MCB 18 is ito, Joson Sun 3, 2.0. Yung volume ko dito guys, naka alas 10 lang. Yan, para kalmado lang yung speaker. Kahit itodo pa natin siya is limitado na yung kanyang volume dito. So ngayon guys, tuturo natin yung setup. Simple setup lang to guys, para naman may idea kayo. Ito lang yung mga setup ko sa mga simple events. Okay naman yung tunog. Depende na sa pihit natin. So dito ako sa yung mixer pala natin, dito ako naka-input sa 1 and 2 para presado din siya. Yan, yung gain ko naman ko dito is naka alas 10 lang. Hindi nakatulo. Tapos naka 0 dB yung master volume. Ayan. So yung setup dito guys, kukuha tayo ng RCA papuntang galing mixer lang. Ito. Kukuha tayo ng out guys sa left and right. Ito. Okay lang magkabaliktad yung dulo. Out ng mixer natin. Out ng mixer natin guys ay papasok natin yan sa equalizer. Yan, input ng equalizer. Okay lang magkabaliktad. Okay lang magkabaliktaran guys. Sa input lang naman. So dito na tayo sa output. Mag change. So mauna tayo sa EQ channel 1. Ito yung pang sub natin or bass. Yung output ng EQ natin guys, ipapasok natin to sa isang crossover natin sa taas. Ito yung pang bass natin na crossover. Ayan. Tapos yung low output guys ay dito tayo kukuha ng out ng low. Hindi natin gagalawin yung mga switch dito guys. Hindi yan nakabaon. Kasi wala tayong gagalawin. Pati na yung X1, X10 na switch na frequency, hindi natin gagalawin yan. So output ng low guys, oh, channel 1, ipapasok natin yan dito sa ating maximizer. Yan, pampaboost kasi ito, maximizer. Pampaganda ng tunog. Tapos, yung kukuha tayo ng output ng ating maximizer. Ito, output. Pagkatapos, ipapasok natin sa input ng ating pang-sub na power amp guys. Ito tayo sa channel A lang tayo mag-i-input. Ayan, isa lang yung XLR magagamit natin dyan kapag na-parallel tayo. Sa input lang kasi yan, parallel. Pero yung output nito is stereo. Ayan, so hindi na natin kailangan ng dalawang XLR pag naka-parallel tayo. Channel A, direct na channel A input. So proceed na tayo sa kasunod. Ito, channel 2 na tayo ng EQ. Channel 2 EQ output, pang mid-high natin, papasok ko dito sa channel 2 ng isa nating crossover. Ayan, naka-input na tayo sa crossover. Sunod output na tayo. So dito na tayo sa mid. Ito yung mid natin, oh. Mid output. Pasok natin dyan. Tapos yung dulo, kabit natin sa, dahil sa yung B natin is mid, ito. Yung output ng ating amplifier na kabit dito is yung B is mid bullet. So dito tayo i-input sa input B. Ayan. Tapos yung panghuli guys, itong high. Itong high natin, output, kukunik natin yan dito sa amplifier natin. Input A. Ayan. Dahil yung output ng E dito is yung tweeter. Ayan. Bali separated siya. Ito yung pang low, mid, tsaka high. Naka 3-way tayo. Ayan. 3-way mono. Ayan. So, yan yung setup natin.
Titesting natin. Parinig natin yung mid at saka mid, high, and low. So tanggalan ko muna ng trapal guys para makita nyo yung box natin. Tinakpan namin kasi ito kagabi dahil umulan. Pati yung ilaw namin is muntik na mabasa yung ilaw. Buti na lipat namin kaagad. Ito. Malakas din naman siya. Kahit naka 2x2 setup tayo is persado din guys. Hindi basta-basta. Basta nakabulit. Yan. Watts pala ng <clears throat> nasa bullet natin is 1,000 watts guys. <clears throat> 1,000 watts, 1,000 watts oh. Mid battle na Joson. 300 watts lang yung tweeter natin. Yung capacitor dito is 2.2 UF, tapos 10 ohms. Watts nito is around 1.8 watts or 1,800 watts. Ayan oh. Diba maganda yung kanyang design? Ayan. So magte-testing tayo. Unahin natin yung tweeter, mid, tsaka low natin, ha? So stay tuned. Ito naman yung outlet natin guys. Ginawan ko to ng connection. Magamit ako ng breaker. Around 30 ampere siguro to. Yung nabili natin 30 or 60. Basta meron kang breaker, okay. Output ng breaker guys, ito. Outlet lang. Gumagamit ako nito. Malaking wire. Yan. 12 yung size nito. Tapos dinugtungan ko nito ng wire na to guys na 12 din to. Yan, 2.0 mm na power flex. Yan. So, direct natin yan sa main line. So, ang dulo nito guys, oh. Yung dulo nito is kinabitan ko din ng makapal wire. Tapos, da-direct natin. Hindi tayo dadaan sa breaker ng bahay natin. Ayan.
So ito, breaker ng bahay natin. Hindi natin dadaan dito. Yan, nakadirect po to sa taas. Gumawa ako ng outlet. Pang sounds lang to. Yan. Kung magka-problema yung sounds ko guys, yung meron naman akong breaker papuntang sounds. Yan. Yung breaker lang yung tatamaan para sa sounds. Yung breaker ng ating sa bahay natin, yung mga appliances natin sa ilaw is okay lang, hindi maapektuhan. Yan, yan yung technique kapag in case meron kang malaking sounds, dapat separate yung breaker. Tsaka sa mga events din guys, mas mainam nakadirect ka. Huwag kang kukuha ng linya dito sa breaker ng sa bahay or kapilya. Saksak natin to guys. On pala natin. Limutan natin yun. Yan. So umulan guys, pero mahina lang. Okay lang. On natin yung mid-high. Yan, up natin. Ito sa sub natin. Yan. Yes. Control natin guys ito. Yung control natin guys. Direct na to. Kasi yung mga gadget natin nakaset na. Dito na tayo magko-control. So ito, ginamit ko gabi ito sa mic to. Nananggal ko ng mic. So input ito. Output, input sa cellphone. So kagabi gamit natin laptop tsaka SB2. Kung merong SB2 na controller, itong input na to patungo sa SB2. Kung walang SB2 controller, direct na sa laptop. Ayan, play tayo ng music. Unahin natin yung Twitter. So ito yung Twitter natin guys. Or high. Ayan.
So mid guys, ito. So mid lang yung tumunog niyan guys. Yung bullet. Yan. So okay naman yung dalawa. Tumunog pa. So sub natin guys ito. Ito yung control. Ito. Ito. Ayan. Pinaano natin. Meron yung tunog guys. Yung bass natin. Parang hindi tumunog yung isa. Ito. Ah, tumunog na. Yung wire siguro. Lost contact na. Ayan. So, tumunog pala. Tumunog din yung dalawa guys. Ah. So, pagsabay natin guys, lagyan natin tweeter.
DJ Wesley John Mad Life Remix. DJ Wesley John Mad Life Remix. DJ Wesley John Mad Life Remix. DJ Wesley John Mad Life Remix.
Oh.
DJ Wowie Remix. Wowie Remix.
So, yun lang guys. Maganda yung tunog kapag naka 3-way mono. Pwede rin 3-way stereo. Ayan. So, yun guys, yung testing sa demo natin. Pag merong mixer, dalawang crossover, isang EQ, isang maximizer. So, yan lang guys yung video natin. Maraming salamat. Tsaka God bless. Ingat tayong lahat.